Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi guys! Good morning! Ayan, nandito ako ngayon sa palengke. Ang gaganda ng flowers guys, oh. Ang ganda ng orchids. Ayun, oh. Mga halaman, oh. Ang gaganda. Ano kaya halaman to? Ayan, guys, oh. Ang orchids. Ayan, ang gaganda ng orchids, oh. Oh, ang gaganda. Ang ganda ng orchids. Lucky. Oh. Good luck. Sure. Ganda ng ano, oh. Ayan, ang daming tao ngayon, guys. Kasi ngayon ang ano ng Chinese New Year. Kasi bukas ang kaarawan. Ang pinakang mamayang gabi ang ano ng Chinese New Year, guys, dito sa Taiwan. Kaya bukas yung celebration nila. Ayan, no, daming mga nagtitinda pa rin. Kasi bukas siguro wala yan. Ayan, oh. Daming prutas, oh. Ito yung kanilang ano pag Chinese New Year, oh. May ribbon. <laughs> May mga ribbon. Ayan siya. At may nagtitinda rin ng mga damit. Ayan, halo-halo. Ayun, ang pula-pula. Doon tayo sa maraming pula. Para maanuhan tayo ng ano, ng Lucky Charm. <laughs> Mga pula-pula. Ayan, oh, mga pula-pula. Oh. Nakikita nyo ba yan? Ayan. Oh, daming namimili, oh, guys. May mga pahong-paw dyan, mga ampaw. Ayan, ang gaganda, oh. Ang dami. Ayan, ang dami. Eto, mga bag. Ayan, may mga gulay din dito.
Ayun. Bibili ako guys ng breakfast at eto. Ito yung mga prutas oh. Bili ako ng anong kakainin ko ba? Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Luto ako ng binagoongang baboy. Lalagyan ko ng alamang. Yan guys! Hanggang dito na lang muna ang aking video. Ang daming tao oh. Happy Chinese New Year! Kung Hei Pachoy! Sa kanila ay Singing Kualo. Bye-bye! Thank you. Oh, ang daming matamis. Ito yung mga kakanin nila pag Chinese New Year, guys, oh. Oh, ang daming tao. Oh my God. Ang daming tao. Yan yung mga kakanin nila, oh. Oh, di ba? Wala kang makitang space. Puro tao. Bibili ako ng pork. Kasi magluluto ako para may ulam ako. Yan guys, oh. Sarap, oh. Sa atin, ano yun eh, parang sa atin naman special lechon. Ayan. Sweet chow. Daming tao, guys. Daming cherry. Tomato cherry. Patis. Uy, may kalamansi, oh. Ano to? Kalamansi, oh. Hinog na siya, guys. Oh, hinog na siya, oh. May flowers din siya. May bulaklak.
新年快乐！新年快乐！ 100的都卖完了。Diba? Daming tao guys, oh. <coughs> Bili ako ng baboy doon sa binibilhan ko.
你是那个？你是哪位？
Bukas naman pala ang palengke. Akala ko sarado yung palengke. Mga fish. Ay, mahal yan, oh, fish na yan. Bili ako ng bawang. Wala pa akong bawang. Ang daming tao guys, oh, di ba? Oh, ang dami. Ang sarap. Cherry, daming cherry, oh. Bili akong bawang. Walang bawang. Ito ako ng bawang dito. Bili ako dito ng bawang. Mahal ang bawang dito, oh.
A few moments later.
Ayan guys, nakabili na ako ng aking lulutuin. <laughs> Ito siya, oh. Ayan. Ang aking iluluto. Pero wala pa akong bawang pala. Wala pala akong bawang. Bili ako ng bawang, guys. Ang bango, nagutom ako sa amoy. Wala pa akong almusal. Ang bango.
Ayan, uwi na ako ng bahay guys kasi bibili ako ng gata. Wala, kulang na yung aking perang pambili. Doon ako bibili sa Indonesian store ng gata guys. Mahal kasi dito eh. Konti lang naman yung bibilhin kong gata. Daming medyas.
来看看喽，来大人囡仔大咖细菜尾仔拢有哦，通通纯棉的，来价钱尾啊。
Daming tao, oh, traffic.
爆掉的话就知道，妈的。
Wala pa akong almusal. Ano bang kainin ko? Ang dami bilihan, oh. Bili nga ako doon almusal ko. Oh, daan na lang ako 7-Eleven. Bili lang akong tinapay sa 7-Eleven, guys. Wala pa akong breakfast. Ayan, guys. Ang loto. Hindi pa ako nakataya ng loto. Mamaya ako tataya ng loto. Ito na naman yung flower. Ayan, ang ganda ng orchids. Oh. <laughs> Ayun yung mga bulaklak na mabango. Mabango yun, guys. Yung mga bulaklak na yan, oh. Yan, mabango yan. Pampabango yan sa mga room, oh. Dati kong boss laging bumibili niyan, eh. Linggo-linggo yun. So yun guys, uwi muna ako ng bahay. At kukuha pa ako ng pambili ng aking gata. Doon ako bibili sa Indonesian store. Kasi mura lang doon, tag 30 NT lang. Pwede na yun kasi konti lang naman yung iluluto ko. So yun guys. Uwi na akong bahay. Thank you for watching. Kong Hei Pachoy. Bye. Please like and share and comment na rin po kayo and don't skip my ads. See you on my next video. Bye-bye. Bye-bye. See you on my next video. Daming tao.
Bye guys! Hi guys! Ayan, lamig na lamig ang Inday. Kasi super lamig ngayon guys. Oh, balik na naman ako ng palengke. <laughs> Hindi, pupunta ako dun sa Indonesian store guys kasi bibili ako ng gata. Coconut milk. Bibili ako ng coconut milk. Sana walang ulan, wala akong payong. Oo, di ba? Ito yung McDo guys.
Ayan, malapit.
Malapit na ako guys. Ito na ako. Lamig! Grabe, oh, tingnan mo yung kamay ko. Oh. Putla. Sobrang lamig. Uy, may cherry blossom na isa, oh. <laughs>